Thank you, thank you. So, ando na ang ating tropa. So, ride safe and get well soon. So again, sa mga dadaan dito, ingat-ingat guys.
Alright guys, so baba tayo sa S Spots. Doon tayo tatambay. Hindi na ganun mahamog. Kanina, biglang lumakas ang ulan kanina bigla. <laughs> So maputik. So chill lang tayo at maputik. Sa baba daw hindi naman ano, basa. Dito lang sa taas. So chill lang muna, chill. So ito yung Alicia. Cafe Alicia. One day, pasyal tayo doon guys. So makita niyo yung ano, panahon ngayon medyo mahangin. Sa baba, medyo mainit sa baba. Dito lang sa taas mahangin. Yan oh. Ang ganda magtambay-tambay dito pag ano, mga ganitong ano, panahon. Tapos nasa bukid. Sarap kaya matulog pag ganito. Ayun. Ayun. Chill ride lang. Ito at medyo tuyo na. Matalsik kasi yung ano, mga bato-bato, putik. Tumatalsik dito sa harapan. Nakakainis. <laughs> Sports bike nga. Ganun talaga. Pero dito banda medyo tuyo-tuyo na yung ano. Matilamsik kasi pag binilisan mo ng takbo eh. Eh, basa-basa na naman. Doggy! Aw, aw! Lonely. Lonely si Doggy Doggy. So alright guys, so tatambay tayo dun muna sa S Spot. So tuyo naman daw dun banda. Hindi naman basa. Sabi nga 30 lang eh, 30. 40 nga ito eh. Ano pa pag nag 30 na talaga napakabagal yan, no?
Anyhow. So wala na masyado naglalaro dito. Nanawa na yata yung mga tao. <laughs> Yun eh, nakakasawa din eh, no? Palagi na lang ito yung pwesto. At Samuyaw, ayan, Samuyaw. Bangkingan ng mga halimaw. <laughs> Ayan, natuyo na yung daan. So, bilis-bilis natin na unti. Eh, masarap mag-enjoy dito sa bukid. Ayan, malamig. Maliwalas ang hangin. Wala, nakakabit ko ba yung mic? Oh, nangyari? Oy, bato yata yung tinabi niya. Buti naman, shout out sa'yo bro. Salamat. May mga ganyan kasi. Oh, ito may wire oh. Wala man lang <laughs> nag-aabiso sa unahan mamaya eh. Biglang ano no, sumabit ka doon sa wire. <laughs> Iyari. Paliko pa naman at palusong ng daanan. Biglang sumabit ka doon sa wire. Iyari tayo doon. Yung mga delikadong ganyan, yung mga wire nasa daan eh. Alright, so tuyo-tuyo naman yung daan. Approaching S Spot. Yun, may tubo. Libre. Mga ganyang bagay, no? Bigla-bigla kang magugulat sa mga daan na may ganun. Shout out bro, salamat sa pagtanggal ng bato. Chill-chill lang tayo.
Meow. Uy, MT-15. Oh, anong ginagawa? Ay, magtambay sa may pakurba. Tatlo pa kayo. Kung saan man na yung pakurba, doon natambay yung mga asong yun. <laughs> Shoutout sa may-ari ng mga aso na nandun. Hindi dapat nila pinapabayaan yung mga aso na nandun eh, no? Delikado yun eh. Sa may paliko. So bago nga pala end natin yung video to, shoutout natin ang ating mga solid followers dyan. Shoutout sa inyo lahat guys. Kay Idol ng Cab. <laughs> Shoutout kay ano, Bandoles. Shoutout Bandoles. Siyempre sa mga taga Bacolod, shoutout din dyan. Kay Chari, ay, shoutout sa ating mga followers solid dyan. Approaching SS Spot. Sino-sino yung mga nandito. Ayan ang view. Makikita nyo ba guys? Malinaw at kita yung ano, lawak ng Bais City. Amlan o Tanjay. <laughs> Ah, video pa. Video pa. Welcome to SS Spot. Alright. Ito mo yung mga tropa dito eh.
<laughs> Yeah. <laughs> Animal. Ay, mga master, shout out.
Ay, bro, busog na.
Ah, busog na. Busog na. Oh. Shout out, shout out.
Di kay mamista no, gadalag lingas.
Alright. Oh, you know, shit. Ay, shout out. Bro, shout out. <laughs> One click pitik. Oy, Gerard. Shout out. Ano yan? Pansit Canton. Yun, chibog. Yun, D-Boy Spot, shout out. Dito na ako ikan. Oh.
Ay, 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 anong kaguluhan yan?
Jesus G, may dili mo ani no.
Kain, boss.
Sapal man dili kayo. <laughs> Para ni si Itik.
Dito naman is likod nila sa likod.
Ang para si Itik ba?
Kaon!
Pansit Canton, oh, yun, oh.
Pancit Canton with Pan de Coco.
<laughs>
Salamat Jesus J.
Oh, shout out sa sponsor daw.
Tayo, sapal dili bro. Salbaysa nimo bro. Ang sapal
Yang game mo na, bro.
Ayan, si Coach SS,
niya.
Konsihal.
si Diego.
Napas konsehal Morales diri do.
Shout out kay James. Si Konsihal.
Konsehal.
One click pitik.
Tagiyag yung pisan.
Si Street.
Patay Stefano.
Dito kami ngayon sa SS Spots.
Patay mo ang motor ato.
Kay Street Stories. Uy, Wadi ay, shout out.
Kagira.
<laughs>
Nagira palubso.
Abi na ko bro, dili ito ikaw tong ganina.
Ah?
Katong sa na vertical na sa na ba?
Ah. Oh, ba tayo? Overtake di ka? Overtake di ka?
May pista diri.
Oy, Chen, shout out.
Mga
<laughs>
Wala sa may pitik ha kay mga sa mi.
Ngaon sa ako na, mga on.
Manguha sa mig lubi area kay murag
<laughs> Food trip. Food trip ng mga kandings.
Kay murag nakuha Stefano gabi.
<laughs> Oh.
panggutom.
Murag nakuhaan gabi. Wala maglubi.
Shout out kay Stefan.
Yuhu!
Di ba ko bukaw pag
D-Boys. Watch out. <laughs>
Nawar ko.
So, meron tayong na-discuss kanina guys, kasama na taga saan ka bro? Amlan, oh, taga Amlan pala. Taga Amlan. Ten, kamu tanan, taga Amlan. Madili.
So, hindi ko na siya bibidyohan ng full details. So, na-disgrasya daw siya kanina dito sa daan sa SS Corp. So, pagdaan ko daw, sumunod siya sa akin, na overshoot. So, yun ang nangyari. Ayun yung motor niya. Oh.
Ano yan, sumoy? So, ito.
Ah, ayun. Ganda pa naman sana. Raider. Suzuki Raider. Kabila. Wala na masyadong ano. Ay, ito sira oh. Medyo bumaluktot yung ano niya. Ang kambyada. So, yung sitwasyon niya, medyo may sugat sa kanyang left foot. Sa left foot. Pero okay naman siya. Pero kumakain doon. <laughs> So sa mga dadaan dito guys, ha, ingat-ingat kayo. Ha. Pag sa may mga kasunod na kayo ng malaking sasakyan, at the same time may paahon din.
Time lapse din.
Ah, dali ara na huro to.
Ay, lami ang pictura na yun, ano?
Kaon!
Mao jud niling eh.
Mura magi
Lah, sorry. Bastos.
gi umigasan man.
Bye!
Umigasan man.
Urot.
<laughs> So once again guys, we are here in SS Spots dito sa ano, Route 711. So yun na nga. So mga dadaan dito ulit at ingat-ingat. Huwag magmamalabis sa pagbabangking pag hindi kinaya at lalo pa pag maliit ang gulong. And syempre, pag hindi kabisado yung daan, ingat-ingat. So, yun. Ito yung nadisgrasya na sumunod sa akin. I mean, nakasunod siya sa akin. Tapos yung pagdaan ko dito, siya yung dumaan sunod. Tapos yun, na-overshoot siya. Yung pala mga sira pala yun. So yun yung mga sira niya. Yan. Kunti lang naman, hindi naman, minor sira lang naman to. Ito, i-straight lang naman yan. Hindi ako, so ang dala natin pala si ano. Ito si Green. Yan. So, ito yung mga tropa natin, mga kandings. Shout out.
Thank you, Papa J. You're my savior.
Alright. <laughs> Gibiyaan. Ganina, gibiyaan po. Tabla po sa gukod.
Ibiyan.
Ano ba? Yun oh. Balik. Balik, balik. Ayan TV. Balik, balik. Yun oh. Lupit. Shout out sa mga Team Hamog. Team Hamog. <laughs> Team Hamog daw. <laughs> Team Andos. Animal. FCTV.
Urot mo eh.
Oh, shout out kay FCTV. Bro. Ayan TV, shout out. Oh, ayan.
Yawa gyud saya din nakuha gyud niya ng paangat na puta.
Pag naog na ako, bro, ba? Pag naog na ako, balik basahan ko na ako, god.
After ka kulan sa.
Oo, kape Alicia. Kusog na kay ulan.
Di mo man inyo kung gibiyaan maayo.
So update guys, ay hinihintay namin yung ambulansya kasi may nadisgrasya dito.
Sige ra. Wa. Wa.
Ayan.
Sige raw.
Gaubag ba yung tail bro? Oo.
Wala na. Eh, kuan.
Ano ko na speakers ko no? Gadugo na. Sipa dugo.
Kaubag nang din.
Ay, nat alay tagwa atong sapatos na.
Sipa dugo. So ayun guys nga, kanina. Doon, pagpaangat daw siya doon, nag-overshoot. Tapos, nahulog siya sa baba. Buti daw na ano, sumabit sa may saging. Bangin pa naman to sa baba. Bangin yan dyan. So, isa sa dahilan na nakikita namin kaya siya nag-overshoot. Kasi yung ano pala niya, yung rotor disc sa likod, nilagyan daw na niya ng oil.
So ayan. Kita nyo at medyo basa. Nilagyan daw niya ng oil to. Ayan yung brake. Nilagyan ng oil kasi maganit daw. Ayan. So ito yung inabot ng motor niya guys. Ito nagasgas yan. So nasira yung fairings dito. Nabahay may karugtong siguro niya naputol. So ito naman dito. Yan, basag yung ano dito. So nagasgas yung kanyang ano, outer tube ng kanyang fork sa right side. Headlight okay naman. Lahat dito okay na. Medyo may gasgas na konti na. Sa kabila, ito naman ito. Nasira yung kanyang ano, na UP. Pati itong foot pegs at itong ano niya, step nut. Step nut tapos yung ano, lever ng ano, shifter. Yun, bumaluktot. So inaantay namin ngayon yung ambulansa na i-rescue sa kanya kasi yun na nga, hindi siya makapag-drive. Ayan. So kung titingnan nyo dito guys, bangin. Ayan. Bangin na siya dito guys, oh. So dun daw sa banda na ano, nalaglag. Sumabit pa siya sa may ano, saging daw. So sinuwerte pa siya at hindi siya dumiretso sa baba. So ayun guys, update muna. So ingat-ingat pagdadaan dito guys sa S Spot. Ayan. So hindi naman namin yung isang rider dito kasi wala siyang kasama. So inaantay namin yung ano, rescue sa kanya. Inaantay namin yung rescue. So dito kami sa S Spot, route 711. Alright guys, ride safe always.
Diya po na ron U-turn.
Update guys. So andito na yung ambulance.
Napa ko yung background. Diya po na mo alos ko diya agad ni U-turn pasti na.
Nako po, delikado doon nag-U-turn. <laughs>
Diya ni U-turn no ya.
Yate.
Sila magpakuan na ko sa kining remap.
So ayan na guys, at good thing at dumating na ang ating rescuer. Ipadala to yung sapatos.
Ang bago ng Kalakaw mga.
Nabangag manggod po siya. Kaya dili kaya ka naghupag tas nabangag manggod. Ano sa kanang pagak pa pagak. Waren, tabangin sa agak Waren.
Thank you, boss. Thank you, thank you. So, ando na ang ating tropa. So, ride safe and get well soon. So again, sa mga dadaan dito, ingat-ingat guys. And make sure yung motor nyo, yung talagang pinaka ano, number one dapat nyo i-check up bago kayo umalis. Pag alanganin kayo sa motor nyo, huwag kayong mag-drive. Kasi yung kanya, maganit daw, nagda-dragging ang ginawa niya, nilagyan ng oil yung ano, yung rotor disc sa disc brake sa likod. Kaya siguro hindi siya na-overshoot siya kasi mahina na yung brake niya eh. Hindi siya nakapag-brake ng maigi, yung paahon siya. Nangyari, na-overshoot siya. Pag overshoot, bumangga siguro siya doon at nahulog siya sa baba. So yung nahulog siya, buti sumabit siya sa may saging. Kung hindi, nako po. So once again guys, sa mga dadaan dito sa SS Spots, ingat-ingat. So ride safe and God bless everyone.